Alam mo, imbis na magkaisa tayo laban sa mga korap, nag-aaway tayo dahil sa mga opinyon ng mga taong galit sa korap. Ito mismo ang gustong mangyari ng mga inutil na promotor ng dibisyon sa bansa natin. Hati-hatiin ang opinyon para ang kapangyarihan ay nasa kanila at wala sa atin. Hindi na ako magtataka kung ang rally nga nababayaran, opinyon pa kaya. Pero sige lang, ginagarantiyahan naman ng konstitusyon ang kalayaan natin sa paghayag ng opinyon. Pero sana, huwag nating hintayin mahuli ang lahat. Well, technically, huli na tayo sa lahat. Naiwanan na tayo ng mga bansang halos kapantay natin noon. Kaya imbes na awayin natin ang isa't isa dahil sa magkaibang opinyon, at least magkasundo na lang tayo na lahat dapat ng korap, pati yung mga iniidolo nyo, pinaparusahan ngayon.